Ka po, kuya, Content!
Video more!
A, PKG daw.
Kamaingay!
Oh, no, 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 no.
Bitin ka! Gusto mo dagdagan? Tawag!
Kuya, ipa-follow ka namin.
Pwede na!
Kuya,
Ano Facebook mo, kuya?
Eh!
Boss, ano, ADT. ADT lang. Shoutout kay Aden, Sir Aden.
Kapal ang mukha mo magpakilala!
Hindi ko alam kung paano lalabas eh.
Facebook. May Facebook.
Kuya, i-post mo to sa Facebook mo to, kuya. Like, share, and subscribe!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Entertainment.
Bye!
Style up, style up.
Parang gusto makipag-live-in ah.
Pare.
Hindi nyo na ginagalang yung ate ko. Love, sige po.
Bossy!
Pwede na ba? Ha? Baka ayaw mo pa, may gagawin ka pa. Tapusin mo muna bago.
Ano sasabihin? Ano sasabihin?
Ha? Hindi po.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay?
Mention mo, Elmar Esco.
<laughs> Yun oh, shout out sa kanila oh, mga master.
Kuya, akala ko. Ako ADT.
Tama! Tama!
Aden lang yan. Aden Almadrones, lalabas yan.
Lagay ko sa ano ko. Sorry ka.
Di ba yung scan kapag papasok kayo? Yung mukha niyo?